Are you ready?
Hello guys, welcome po to my channel. So guys, bago ko simulan ang aking vlog for today this morning, may babatiin lang ako guys, special sa para sa akin. So birthday night for today guys. So shoutout sa aking pinakamamahal na girlfriend, Riza Monteclaro Robles. Shoutout sa iyo, Han. Birthday niya ngayon. At meron pa akong isang babatiin na birthday guys. Hey, yung kanina guys, yung girlfriend na binati ko, taga ano siya, taga Rice, taga Barangay San Francisco. Dito lang siya guys, malapit lang. Dito lang sa Babala. So meron pa akong isang babatiin na, na mag-birthday this morning. Kapatid ko siya guys. Kapatid ko syempre. So yun, birthday niya ngayon guys. Princess Jane Estanyol Garcia. So yun. So nag, yung jowa guys, nag-aaral siya dito sa Mabalacat din. Dito siya nag-aaral. Dito sa Mabalacat Fatima. Ayun, tulog pa siya. <laughs> Birthday niya ngayon eh. So yun. So yun guys. For today, maglalaba ako syempre. So binabad ko muna ng surf powder yung mga damit ko na susuot. Eto guys, nakahanda na nga. Ayan o. Ayan guys. So binabad ko muna siya ng ilang oras. So kanina pa yung nakababad dyan. Para mamaya, kukusot na lang ako. Saglit lang yan guys. Konti lang yan eh. Kapag kasi konti lang yung mga binalabhan ko, binabanata ko na. Ayoko kasing na, ayoko kasing na, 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 na stuck sa ano. Ayoko ng maraming labahan. Kaya, yun. Pag konti labahan, mga limang piraso yun, lalaba ko na. <laughs> So yun guys, magbabalik ako pag in-start yung paglalaba ko guys. Diyan lang kayo, magbabalik. Bye-bye muna.
Ay, natapos din. So yun guys, natapos na po ako maglaba at nagbanlaw na rin ako. So basta huwag kalimutan na mag-subscribe, click the notification bell, pakilike na rin guys at pakishare guys. At huwag niyo pa rin kalimutan na i-follow ang Facebook page namin, Alpha Tropa of Mabalacat, Pampanga guys. Okay? At meron kami din po akong YouTube channel guys. Mabalacat. Hey. Tropa, Alpha, Alpha Tropa, Mabalacat of Pampanga guys. Yun. Facebook page at YouTube channel. So guys, hasta la vista. God bless us all. So yun guys, welcome back tayo. So guys, gaya na sabi ko kanina, magbabalik ako dahil may inasikaso lang ako kanina guys. So guys, maglalaba na ako para matapos ako tayo agad guys. So, let's start. Let's go!
Padala sa muling aldo. Wala ko gano'n ano kay ka.
Asan na yung blue post? Asan na yung blue post, babe? Ay, please. Alam ko na lalaki lang. Niligawan na kita, promise. Yarn? Yarn? Hindi mo nakinig.
Sa!
Hindi mo, hindi mo sila narinig. Hindi mo sila narinig. Sabi ko, I love you. Sabi ko, di mo sila, di mo sila naririnig.
Babe. Babe.
Ano, kasi lang. Sabi nga nila, kung mga naliligaw eh. Korte kaya sila. Parang ako. Nanliligaw na ako ng lalaki. Ano? Sinabi. Ah. Ano? Kapatid ng asawa. Asawa ka na rin ako. Saan mo nakilala asawa mo? Ay, magulo mo. Ilang taon na? Ilang taon na? Putik, uy!
seventy twenty-five. Pwede kaya sa loto. Ano naman dyan ko, oh. seventy, eighteen, nineteen, twenty, twenty-five. Ang lari ng buwan niyo, oh. Bagay, day. Daigdig na naman. Bagay, kung ano yung isang tao. Ay. Yan, kung kamaan ang tawag. Ang mukha niya. Loko, magmuga ka pa.
Ay, open,
Gusto ko pa birthday ko ngayon eh. Putik naman, hindi mo siya ni. Laway.
Ayan nga.
Sabi mo mga papa mo, dyan, tita mo, sabi na, libre na, birthday ko, ano. Sabi mo, wala ko. Sabi mo, papa mo.
Maging benga, benga.
Yung atak lugod.
Dapat abok pa yan, abok.
Yung camera.
Ah, aboy. Ay, lipat. Matatanda mo lang ka.
Bakit ba?
So, ano ka?
Ay. Well,
Seven.
may naklak ko. Nine.
Eight.
Oh, sige.
Eight. Eight. Eight.
So yun guys,
May naklak ko!
Eight.
magbabalik ako, magbabalik na ako guys.
May naklak ko!
Diyan na kayo, magbabalik ako.
Bye-bye, love.
Okay, bye-bye muna.
Eight. Bye-bye, guys.
Are you ready?